Pansit at kamoteng kahoy, inihanda sa reception ng isang kasal. Bride, napaiyak na lamang. Karamihan sa atin merong dream wedding. Ang iba, gumagastos pa ng ilang daang libo upang matupad ito. Ngunit, ang magkasintahang ito, simple lang ang naging kasal. Sa mga larawang viral online, mapapansin ang simpleng dekorasyon sa kanilang reception na dinaluhan ng ilang kapamilya at kapitbahay. Ang kanilang handa, pansit bihon, kanin, kamoteng kahoy at soft drinks. Dahil sa kasal na ito, napaiyak na lamang ang bride. Ano nga ba ang kwento sa likod ng mga larawang ito? Alamin natin. Ayon sa ulat, matagal nang magkasintahan ang bagong kasal. Naghintay umano ng twelve years ang bride bago ito natuloy. At dahil natupad na ang kanyang pangarap na maiharap na sa dambana ng kanyang pinakamamahal, hindi napigilan ng babae na maging emosyonal sa sobrang kaligayahan. Naging masaya rin ang mga bisita sa kanilang dinaluhang kasal dahil kahit hindi engrande ang handa, umuwi silang busog. Naging paalala ang kwentong ito sa atin na hindi naman kailangan talaga sa kasal ang paggastos ng malaki dahil ang pinakamahalagang aspeto ng pag-iisang dibdib ay hindi ang marangyang handaan o magarbong dekorasyon, kundi ang taus-pusong pagmamahalan, pagtanggap at pagpapahalaga sa isa't isa. Kung ikaw ang tatanungin, sapat na ba sa iyo ang pagkakaroon ng isang simpleng kasal? D W I Z Research Report. Re- Re- Report.